Tulad ng pressure, dapat alam din natin kung gaano kaka-press yung gagawin natin. So, nakafocus siya sa arms tsaka sa legs. So, ito.
Ay!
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 Sorry!
Umiyak eh.
Okay. So, sa arms, yan. Long pulling.
Umiyak ang baby.
Yan.
Huh?
Then, pagdating sa fingers ng hands niya tsaka ng feet niya, using your thumb, yan, i-press lang natin. So, konting pisil. Oo, then at the same time, konting hila. Konti lang po, ah, hindi patutulugin. <laughs> Diba?
Maganda yun, eh.
Oo. Parang kayo naglalaro.
May tunog pa nga sa dulo.
Oo, konti lang. Then, yung palm niya, i-press nyo din po. Diba pag nagpapaisma tayo, nare-relax, same ganun sila.
Hindi pwedeng pagalitan.
Kasi ang baby, nai-stress din sa maghapong pag-iyak, pagdede. Ganon din sa kabilang side.
Pressure point.
Yan. Expert na expert si
So, pwede to daily. Daily for, ano, how many times a day? Twice?
Um, twice. Pwedeng at the start of the day, then bedtime.
Morning and
Yan. Pero kung yung nap time, kung magagawa nyo, ma-apply nyo pa rin, much better. Sabi ko nga, depende yun sa cooperation ni baby. Pero si baby, once na nasanay na yan, alam na niya
Subukan ko mamaya sa fourteen. I love you.
Okay.
Pag umiiyak, is it a sign na ayaw niya?
No, oo. Yun yung mga sign na hindi natin dapat pilitin si baby. Huwag din yung pagkadede lang niya, imamassage nyo. So, hindi ma- susuka naman siya.
Susuka naman yan. Yung pala sa haba ng kuko ni Mami, kaya umiiyak, oh.
Yan. Yung, tsaka yung mga accessories nyo, medyo bawas-bawasan kasi baka mamaya sumasabit na sa...
Masuscratch. Yung pala yun, eh.
Pero since bedtime kasi yung ating nakafocus, siguro wala na kayong accessories, no? Ayan. Then sa legs, same thing din. Okay? Tapos pagdating din sa kanyang ayaw dumiretso. Huwag niyong gagawin yung masyadong pinipihit na ganyan na kasi sa, sinasabi nila,
Oh, sabi nila, di ba,
Ah, okey.
pagsakang, oo, oo.
pag sakang, oo, i-massage mo para gumanda legs. Ta- Totoo ba yun?
Totoo ba yun?
Oo.
Walang scientific basis, pero since, oo, ang, ang, <laughs> ang main ano pa rin nun is minamassage mo yung legs ng baby.
Kaya pala sakang pa rin ako. <laughs> Walang scientific basis.
Yun lang naman yun. Kaya lang mga old sinasabi, para madiretso.
Mm.
Ang bone structure kasi, hindi mo na yan mababago.
Bago.
So, pagdating sa kanyang talampakan, press-press pa rin yung ulo. Then, using your thumb, then konting hila.
May anak ko din gano'n.
So, lahat yan from there up.
Eh, milking technique.
Milking technique. So, dalawa yung technique natin. Ano po yung isa? I love you, then milking.
I love you.
Turo mo na yung butterfly talaga yun.
Ah, butterfly.
Oo, last bonus.
<laughs>
Maganda yun eh.
Ito sa ano yung sa chest yon. So, during, oh, yung stomach tsaka yung chest, yes, it tones the heart and the muscle.
Ganda yung butterfly. Madali lang naman yun. Yes, maganda yung butterfly.
Ayan. Isang small butterfly going shoulder down sa arm.
Oo.
Yan.
Ayan. Nakaka-relieve to.
Relax.
Oo, lalo na pag may sipon si baby.
Diba?
Pwede rin yan gawin
Butterfly.
Sa likod.
back. So, big butterfly naman.
Yan ang pwede sa back.
Meron din back and forth. Layo na ng masabi ko.
Diba? Para marami silang ma-vlog.
Signal na lang. Mm-hmm.
Okay na, mami.
Okay.
Questions?
Pwede pa yan sa three.